Ang sarap oh.
Sino ka? Sino sunod?
Alas lagi mo dyan. So ito yung kalintubo. Ito yung kanin. Ito si Auntie. Ayan. Ito yung kalintubo. Ito yung kanin at ito yung kanilang pastil. Hmm. Magkano pong per order nito?
fifteen po.
fifteen po. Tapos sa kalintubo po.
sixty-five pag two rice, fifty-five pag isang rice lang.
Ayun.
Pana Pati mana dubo bali dua ikan.
Tapos lagyan na lang po ng hotdog tsaka ano. Magkano po yung ganyan?
fifty-five.
Isa. Yung ganito po magkano?
eighty-one.
eighty. So yun guys.
Ano ba sa'yo? Ano, Carlo?
Morning, ito nga pala yung arko ng J P Rizal. Ito yung Huckleberry Montessori School. Ito yung arko. Pasok lang kayo dyan sa unahan. Andyan lang sila auntie. Ayan. So kung galing ka naman dito sa Upper Bicutan, ayan yung seven eleven. Lakad ka lang ng konti dito. Ito sila. Then yung arko, pasok lang kayo dyan.